Oh, yung mga nanonood, bulk of my viewers, mga O F W. Ngayon po dito, ang klima po dito sa Manila was, sa Philippines was, supposedly ay rainy season. But the thing, because of the chi-, climate change, no, mga O F W, Diyos ko, napaka-abnormal. Ngayon po medyo nakakaranas kami ng mga pag-ambon. Pero beyond this, uh, uh, before this, Diyos ko, napakatindi po ng init, no? Talagang mararamdaman mo na na ang pagbabago ng klima ay hindi na ikinagaganda ng kalusugan. Alam naman natin kapag ka ganitong abnormal ang klima, yung mga hikain, no, ay talaga namang apektado, no? So alam mo, one thing sa vlogging na gustong-gusto ko, yung maaga ako nakakakita ng mga busy tao, no? So mapapansin nyo, ito po ang aking lugar, no, na tinatahak through walking, no? Malapit po ako sa Fatima, kilalang universidad sa larangan ng medisina, no? Talaga naman, nung bata ako, hindi pa ganun kasikat yan. Nag-boom yan nung nineties. Oo, no? Level na level na ng U S T. U S T kasi ang pinaka sa akin, ah, remarkable pagdating sa medisina, no? So, balik po tayo. Ito po ang epekto ng climate change, no? At saka mapapansin nyo, ay, kanina, hindi na nahagip ng camera yung mabilis magpatakbo. Alam nyo mga O F W na nanonood sa Madam U K Channel, mataas ang street in-, incident, no? Highway incident sa, ah, dito sa amin sa Pilipinas, just because nakikita ko yung mga nagmomotor.